Magandang araw, Kaagapay. Welcome to KapeTira, a 15-minute program that talks about the greatness of our God. Mabilis lang to. Mabilis ang pag-aaral ng salita ng Diyos. 15 minutes lang. Samahan niyo ako. Mas mabilis pa to sa pag-inom niyo ng unang cup ng coffee niyo sa araw na to. O kaya mas mabilis pa to sa pagsha-shower. Samahan niyo po ako. Mag-aral po tayo ng salita ng Diyos. Ako po si PRV. Short po yan sa Pastor Rolly Victira. And I hope na meron po kayong kape. Pagkwentuhan po natin ang salita ng Diyos. Pero bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa araw na to na ibinigay niyo po sa amin. Naway pagpalain niyo po yung pagsasama-sama namin at tulungan niyo po kami maintindihan ang inyong salita. Buksan niyo po ang aming isip, damdamin, kalooban, at gawin niyo po kaming willing na isabuhay po yung matututunan po namin sa araw na to. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam mo, Kaagapay, isa sa mga paborito namin ginagawa mag-asawa ay manood ng Korean novela. Kayo rin ba mahilig kayo manood ng Korean novela? Naku, paboritong paborito namin yan mag-asawa. In fact, yung mga weekends namin, pag wala kami masyadong ginagawa or any night, no? Wala masyadong kailangan i-prepare, may downtime kami, eh, paborito ho namin yun, nag-aabang kami kung ano yung magagandang episode ng Korean novela na mapapanood namin sa TV. Eh, ang problema nga lang po sa Korean novela, no, kung masasabi natin, problema yun. Tuwing sila ay may episode na gano'n, hindi ho pwedeng mawala yung parte na yung mga bida ay kumakain. Sana may kape rin ho kayo ng ganito. Ay, ako'y nainom po ng kape habang po tayo nagkwekwentuhan. No? Eh, mga bida po dun sa Korean novela, eh, lagi po silang kumakain. Eh, ngayon, eh, habang nanonood kami nun, eh, kami naman po ay talaga naman po kaming natatakam. Lalo na po, para sa akin, eh, yung pag nakikita ko po yung kimchi. Hilig din po ba kayo sa kimchi? Naku po, pag binuksan na yun sa palabas na pinapanood namin, eh parang naaamoy ko na rin. At yun nga, hindi ko naiiwasan na kunin yung phone ko at <laughs> mag-order na rin ako ng kimchi mula dito sa isa sa mga restaurant na malapit po sa amin. Hindi po pala basta-basta gumagawa ng kimchi ho, ano. Nagsisimula yun, ang basic ang ingredient niya po talaga. Ang bida dun sa pagkain na yun, eh yung kanilang repolyo. Napiling-pili po talaga yung repolyo. May certain yun na klase ng repolyo na yun, pinipili nila yung mga dahon na maigi, no? At ang napaka-importante pala nung paghuhugas, no, dun sa repolyo na yun. Hindi lang yun minsan na hinuhugasan, ano? Paulit-ulit nilang hinuhugasan. At tsaka talagang tinutuyo nila para yung moisture daw, eh talagang ready na yung repolyo na yun na maging kimchi.
Wala na yung mga dumi niya na nandoon, kung ano man may nasamang mga chemical o ano mang dumi, ay talagang malinis na malinis yung repolyo na yon. Pagkatapos, nagpre-prepare din po sila ng solution nila or brine, yung marinade. Sabihin natin marinade, oh, hindi ho ba? At ito po ay punong-puno ng mga spices, ay yung mga maanghang, yung mga masasarap. Yung iba daw nilalagyan nyo ng ginseng, yung iba nilalagyan ng luya, at kung ano-ano pang nilalagay doon. Hindi po ako marunong magluto. Pagpasensyahan nyo na po ako, ito po ay galing lamang sa internet. May solution sila ngayon. Ito yung nilinis nila, hinugasan nila na repolyo, pagsasamahin nila ngayon, at saka iso-store nila sa isang airtight container. Kailangan selyadong-selyado po pala talaga ito. At ito po ay patatagalin po nila noon para manuot po talaga yung lasa doon sa repolyo. Alam niyo po, kaya ko na ibabahagi sa inyo ngayon ito kasi yung passage po, yung verse po natin sa araw na ito ay matatagpuan po sa Psalm 1, 1 and 2. Ito po sinasabi, "Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night." Kung iisipin niyo po pala, tayo po ay, lahat tayo ay in the process of becoming kimchi. Ang pagkakaiba lang po whether it's good kimchi or bad kimchi. Kasi itong passage po na ito, it talks about yung mga impluwensya na pwedeng pumasok sa buhay natin na pwede pong either gagawin tayong isang tao na matuturing na blessed o isang tao na matuturing na not blessed, no? Hindi maganda ang kanyang buhay. Ako po'y naniniwala na halos siguro lahat sa atin dito ay gustong masumpungan na blessed yung buhay po natin. Hindi ko po alam kung ano po ang definition nyo ng blessed. Siguro, pag sinabing blessed, iniisip nyo yung madaming pera, pwede naman yun. Or malusog yung pangangatawan, or may kasiyahan, no? Buo ang pamilya, walang insecurities, yung mga ganun. O siguro, may bago kang gamit, or may trip ka. Hindi ko po alam kung paano nyo po dinidefine, no, ang salitang blessed. Pero sa Bible, ang blessed pala, no, ang ibig sabihin nito ay deeply satisfied and truly happy. Yung talagang malalim yung satisfaction mo, yung sobra kang kontento sa kalooban mo na wala ka nang hahanapin pa. At ang resulta nito ay masayang masaya ka. No, hindi ito yung kasiyahan na dahil wala kang problema, eh dahil yung pagkatao mo ay masaya talaga dahil ikaw ay isang taong may stability, dahil ikaw ay truly satisfied.
Gusto niyo ba yun sa buhay niyo? Alam niyo ang sinasabi dito sa Psalm na ito, sa Psalm 1, 1 and 2. No? Itong blessed pala na ito, hindi lang siya basta-basta na deeply satisfied at truly happy. Ang sa original pala nito na pagkakasulat, eh, may intensification na tinatawag. Kung ang ibig sabihin nun ay patong-patong. Ay sa Tagalog po, mas maganda eh. Blessed na blessed. Ay, maligayang maligaya ka. Kontentong-kontento ka, masayang masaya ka. Kung ikaw, ang sinasabi dito ay hindi ka lumalakad sa advice ng masasama, hindi ka tumatayo dun sa daanan ng mga kasalanan at hindi ka nakikiupo dun sa mga mapangutya. Yung ating contentment daw, yung satisfaction at yung pagiging tunay nating masaya ay hindi matatagpuan sa mga bagay na ito. Yung lumalakad ka, simpleng bagay lang ho, eh, no? Ginagawa natin araw-araw, lumalakad, tumatayo, umuupo. Hindi daw ito nahahanap sa paglakad, no, yung ginagawa natin ay motivated ng advice ng kasamaan o nakikiisa ka, tumitindig ka, nakikitayo ka dun sa daan ng mga kasalanan or nakikiupo ka dun sa upuan ng mapangutya. Kita nyo rin to, kung yung blessing dito ay nag-i-intensify, eh itong mga bagay na nagtatanggal ng kaligayahan sa buhay natin, nag-i-intensify din. Nung umpisa, naglalakad siya. Tapos nakitayo na siya doon. Tapos nakiupo na. Noong una, nakikinig lang siya. Nakikinig lang siya doon sa advice. Pangalawa, nandun na siya sa daan ng mga kasalanan. At siya ngayon, he is in the seat. Nasa upuan na siya ng mapangutya. Eh, siya na po yung naging mapangutya. Yun po ang ibig sabihin nun. Umpisa, nag-iisip lang siya ng mga bagay na masama. Itong masama ay naging kasalanan. At ang ending nito ay proud na proud pa siya sa kasalanan niya. Pinagmamalaki niya pa yung kasalanan niya. Mapangutya. May intensification yung blessing. May intensification din yung mga destructive patterns ng matatagpuan sa buhay natin. At lahat po ito ay nakasalalay kung saan po tayo nakamarinade. Hindi ho ba? Kasi ang sabi dito, may alternatibo naman po, no? Sabi dito, but his delight is in the law of the Lord and on his law he meditates day and night. Eh yung palang kung saan tayo masaya, yun po ang lagi nating iniisip-isip. Kung may isa kang bagay na gustong-gusto, lagi mo yang iniisip. Siguro sa panahon po natin ngayon, siguro yung mga online shopping, ano, yung mga nilalagay po natin doon sa mga add to cart, ganyan, ganyan. Hindi mo pa naman sine-check out, pero binabalik-balikan mo yun dahil nagbibigay yun ng kaligayahan sa'yo. Ayun, at a certain point na babayaran mo na at yun ay nadideliver na sa'yo kahit wala sa budget. Eh, ganun din daw po, eh, kung tayo ay masaya sa salita ng Diyos, eh, hindi po natin maiwasan na balik-balikan to at pag-isip-isipan. Araw at gabi.
Ay, alala niyo po yung kimchi? Kasi ganun po yung nangyayari pag nagme-meditate po tayo sa salita ng Diyos. Eh tayo po ay nahuhugasan din. No, nakikita natin yung mga bagay na hindi dapat natin ginagawa, yung mga advice na talagang hindi magdadala sa atin sa kabutihan, kundi sa kasamaan. Makikita natin yung mga bagay na yun at selyado tayo nun. Protected tayo, no? Pag tayo daw ay nagdi-delight sa salita ng Diyos, ay talagang maligayang maligaya tayong tumatambay, no? Ito, 15 minutes lang, nag-uusap tungkol sa salita ng Diyos, eh, nagbabago din yung buhay natin. Kaya importante po sa araw-araw, no? Ito po yung aking advice po sa paninimula ng araw natin. Eh, buksan po natin ang salita ng Diyos. Nandiyan po yung sinasabing paghuhugas. At yung paghuhugas nito ay sinasabi dito by the blood of the Lamb. Masusumpungan po natin dito na ang tunay na blessed lang pala na tao na naka-accomplish ng lahat ng bagay na to ay ang Panginoong Hesus. Kasi kung tatapatin ko po kayo, ay ako po yung tao na wicked, sinner, tsaka scoffer. Hindi po yun ibang tao. Ako po yun. Pero sa salita ng Diyos, masusumpungan po natin na ang Panginoong Hesus pala, ganun na lang ang pagmamahal niya sa atin, no, ng Diyos sa atin, ay binigay niya ang kanyang bugtong na anak, na kung sino man ang maniniwala sa kanya ay hindi na mapapahamak. Bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tayo ay nililinis ng kanyang salita. Sanctify them with your word. Your word is truth. Sabi ng Panginoong Hesus niyan, nililinis niya tayo. So yung blessing ay hindi nanggagaling sa kung ano man yung na-accomplish natin, nagagawa natin, pero dahil sa paglilinis ng Panginoon. O pangalawa, tayo ay nabababad din po doon. Meron pong panibagong flavor na pumapasok po sa atin. Alam niyo, parang kape ho yan, eh, no? Hindi ko po alam kung anong oras kayo nanonood ngayon, pero alam niyo, pag uminom kayo ng kape, kahit gaano kayo kapagod, eh parang nagkakaroon kayo ng panibagong energy. Hindi po yun dahil nagdesisyon kayo maging masaya o maging malakas, pero dahil may bago na pong nanood sa mga kalooban nyo, itong kape na ito, at kayo po ay nababago at yung dating pagod, eh ngayon ay may sigla na ulit. Ganun din po ang salita ng Diyos. Ito ay nagbibigay ng buhay sa atin. At pangatlo, napaka-importante ay silyado din po tayo dyan. Alam nyo, yung repolyo na binuhusan mo lang ng solution ay parang sinawsaw mo lang sa condiments. So, hindi ho ba? Eh, umalat lang po yun. Pero yung kimchi, iba po yun. Yun ay may tumagal po yun na nakababad sa salita ng Diyos, dun sa solution na yun. At ito yun po ay pumasok doon sa repolyo na yun at nagbago siya. Sabi sa Bible, beholding the face of the Lord, the glory of God, we are transformed from one degree of glory to the next. Eh, ganyan din po.
Sana po maging encouragement po sa atin ito ngayong araw. Hindi ko po alam kung anong haharapin po natin. Sana maging mabuting kimchi po tayo. Ano? Yung talagang masarap na kimchi na nagbibigay ng blessing. Eh, matatagpuan lang po yun sa paglilinis ng salita ng Diyos. Ito pong panunuot ng kanyang salita na nagbibigay ng transformation at time. Napaka-importante ng time na tayo maninatiling sealed doon, protected doon, at doon po tayo babaguhin ng Panginoon. God bless po sa araw nyo ngayon. Samahan niyo po ulit ako next time. 15 minutes lang. Mag-aral tayo ng salita ng Diyos. Pangalan ko nga pala ho ulit, PRV. Short po yan ng Pastor Olivic. Pero bago po kayo umalis, hayaan niyo po ako ipanalangin kayo ulit. Panginoon, samahan niyo po ang bawat isa sa araw na to. Naway baguhin niyo yung flavor namin. Baguhin niyo po yung katatayuan namin na yung makakasalamuha po namin ay makareceive din po ng blessing niyo. Ang gusto niyo po para sa buhay namin ay yung ikabubuti po namin. Tulungan niyo po kami na sundan yung inyong layunin, hindi po yung mga layunin na masasama. Lord, I pray that you bless everyone's day, would you protect everyone, and you truly bless everyone. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ulit sa susunod dito sa DZAS RadyoTV. Ito po ulit si PRV para sa KapeTira. God bless po.